Na nito, hindi na yung katulad na ng dati, no? Na talagang uh, may masisimplang-simplang dito sa ilalim. Ayan, mga halaman dito sa may uh, Lawton area. O, di ba? Hanggang, hanggang ngayon, ang ganda. Naka-ready pa yan na uh, nabubuksan. Ayan, yung Rizal Park na yan. Alright, so napakaganda nito guys. Pinakabagong uh, arko dito sa may uh, Binondo. Ayan, so yung uh, Filipino-Chinese Arc. So yan, yung ating uh, Binondo. So ayan mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat at welcome back sa aking channel. So ayan guys, meron na naman tayong uh, panibagong vlog ngayon dito sa may uh, Maynila. At gusto ko i-share sa inyo itong uh, lugar na ito dito banda sa may uh, Binondo para ayan malaman at makita na rin ng ating mga turista dito na maganda na itong uh, Binondo, no. So ayan, nandito tayo ngayon sa may part ng Binondo, sa may Plaza Ruiz. Ayan, ang ganda na ng Plaza Ruiz dito, oh. Oh, wala nang street dwellers. Alright. Tsaka may police uh, assistant na dito. Ayan. So ang luwag at malinis yung uh, Plaza Ruiz. Yan dito sa Binondo guys, no. Ah, nakakatuwa lang at uh, nakaka-enjoy yung ganitong uh, lugar na na malinis at maayos. Uh, napaka-peaceful na po ng ating uh, Maynila. Ayan. So ayan. Sa ating mga kababayan, uh, shoutout po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, shoutout po sa inyo. Ayan, uh, nandito tayo ngayon sa may part ng Binondo and then uh, mag-ride tayo. So samahan nyo ako at uh, ipapakita ko sa inyo yung mga uh, kalye ng Maynila. At ito naman yung ating panibagong vlog. So sana magustuhan nyo itong ating vlog na ride ngayon. At gusto ko lang i-share talaga yung kagandahan ng uh, Maynila ngayon kasi ibang-iba na ito kaysa nung uh, panahon uh, nung uh, mga nakaraan, at talagang napakalaki ng nabago simula nung uh, nadaanan ng uh, Isko Moreno, no? Uh, bukod sa kay Isko Moreno doon uh, ngayon ay yung kasalukuyang mayor Honey Lacuna, yan ay talagang uh, tuloy-tuloy yung uh, kanilang mga pagpapaganda dito sa Maynila. So ayan, nandito na tayo guys. Madadaanan natin dito yung arko, no? Yung Friendship Arc ng uh, Filipino-Chinese. Ayan, Friendship Arc. Yung Felchi. Ayan. So ito yung lumang arc. Ayan, yung pinakalumang arko noon, no? Ayan, maliit lang siya. Ayan, nung panahon. Ayan. So ngayon kasi pinalaki na nila yan. So yung arc na yan ay uh, malaki na ngayon. Ito na, oh.
Ayan. So, yan na yung pinakabagong uh, arko dito sa may uh, Binondo. Ayan. So, yung uh, Filipino-Chinese Friendship Arch. Ayan. At ito naman yung ating uh, Binondo Bridge, ay Jones Bridge. Ayan, Binondo Jones Bridge. Ang ganda na, oh. Bagong pintura, guys. Yung uh, Jones Bridge. Ayan. So, napakaganda at uh, maluwag. So, ngayon nga ay linggo pala. So, talagang medyo ano no, wala gaanong pasok. At uh, napakaganda mag-vlog, kaya napakaganda rin magbiyahe. Ayan. Dahil uh, maluwag. So, maayos. So, ito naman yung ano, mga nagawa ni Isko nung time na ano, siya pa yung mayor. Ayan, yung itong uh, halaman na ito. Mga halaman dito sa may uh, Lawton area. O, di ba? Hanggang, hanggang ngayon, ang ganda, alagang-alaga ng uh, uh, next mayor, no? So, napakaganda nito. And then, uh, makikita din pala natin dito, guys, no, yung uh, Lagusnilad, yung uh, bagong Lagusnilad dito sa Maynila na pinagawa. Ayan. Uh, pinunduhan nga po ito ng local at saka national, no? So, nagsanib yung dalawang uh, ano, uh, ahensya para yan ay uh, magawa yung Lagusnilad na yan, para kasi ang dami nang nadidisgrasya. Ayan, ang ganda dito, oh, di ba? So, ibang-iba na yung Maynila ngayon. So, ito yung Lagusnilad, guys. Ayan. Oh, di ba? Mapapawaw kayo rito. So, ngayon ay napakaganda na nito, hindi yung katulad na ng dati, no? Na talagang uh, may masisimplang-simplang dito sa ilalim. Ayan. So, yung uh, drainage yan, maayos na. Uh, nung inopen nga yan, eh, meron pa raw yung pag-upgrade nung ano dyan, pumping station para mas lalong uh, ano talaga, no, uh, wala nang uh, tubig na mag-ano dyan, apaw-apaw pa. <clears throat> So yan, National Museum, guys. Yan. Tapos dito naman sa may unahan natin yung uh, Rizal Park or Luneta, ayan. Yung Luneta. So ngayon ay uh, under renovation pa itong nasa side ng Taft Avenue. Ayan, sa ngayon, uh, kaya hindi pa yan uh, nabubuksan. Yan yung Rizal Park na yan. Alright, so napakaganda nito pag once na natapos. Ayan. Pag once na natapos nito, napakaganda.
Yan, so kasi napaka, uh, ano na yan, mas malawak na siya. So yun lang, no, nawala yung mapa dyan. So malalaman natin yan guys, no, kung uh, ano ba, mayroon pa bang uh, uh, ginawang ganun pa rin, may mapa pa rin na ano, tapos transfer lang, no. So malalaman natin yan pag once na bukas na. Ayan, nandito na tayo sa may ano. <clears throat> Ayan guys, nandito na tayo sa may uh, Taft Avenue. Ayan. Taft Avenue, Manila, Kalaw. So ayan. Dito na tayo sa Kalaw at ayan naman yung ano, uh, tawag nito, itong project ng uh, uh, Isko. Nandiyan sa kabilang side yung uh, maliit na pasyalan. So napakaganda, napakaraming nagawa dito ng uh, Isko Moreno, no? Uh, tuloy-tuloy na ginagawa din pala ng uh, ano, uh, Mayora Honey Lacuna pagpapaganda sa Maynila. Kaya napaka the best. Iba pala yung uh, Maynila na ngayon, no? Medyo talagang uh, maakit na yung mga turista natin. So napakaganda. Kaya doon sa mga ano diyan, uh, turista, ayan, uh, welcome uh, to the Philippines. Ayan. So yung ano natin eh, Manila Capital, ayan. Sentro of Maynila, pinaka-sentro. So ayan, kaya sobrang uh, nakaka-proud na nabago or gumanda na yung ating uh, Maynila. Ayan, simula nga nung uh, naupo yung uh, Isko Moreno, tapos napalitan naman ng uh, Vice Mayor Honey Lacuna, ay, Mayor na pala ngayon. <laughs> So yun. At yan lang guys, hanggang dito na lang tayo at maraming salamat sa inyo. At see you next vlog na lang po. Thank you ng marami. At sa mga bago pa lang dyan, subscribe, like, and share sa ating uh, video upload.